So alam nyo ba kung anong klaseng prutas ito? Ayan. Ito guys, tinatawag dito sa amin na chico. Ayan. So ang laman nito, medyo mabuhangin ang laman niya guys, pero masarap siya. Ayan. So dito lang yan sa amin marami. So mayroon ding maliit dito. Ayan. So ito yung mga maliliit niya. So ayan. So maraming bunga ito guys. So malaki na ito. Ayan. So ito, pag ganito kalaki, so pwede na siya i-harvest. Ayan. Pwede na siya guys. Ayan. So tingnan pa natin ang mga ilalim. Ayan. So ganito siya guys. So itong puno na to matibay. So kahit maliit ito guys, so mahirap siya baliin. Ayan oh. So ganyan katindi. Ito, mayroon pa dito sa baba. Ayan oh. So itong kanyang mga bunga. So oh, ito mayroon pang bago. Oh, ito oh. So lalabas din yan. So hindi na huminto ng bunga guys kasi tag-init na kasi dito. Kaya parang tuloy-tuloy na ang bunga nito. So ayan. So mayroon pa doon. Ayan. So ayan. So ito siya guys. Ayan. So malaki na rin. So ito oh. So malaki siya at saka mayroon pang maliit na kaming din. Ayan. So subukan natin. So masarap siya pero ano, katas siya guys. Ayan oh. So dumidikit yung katas. Ayan oh. Grabe. So masarap siya. Ito kaya baragin pupunta dito yung mga paniki paggabi kasi marami na palang hinog tong chico na to. Ayan, so grabe yung dagta niya guys. Oh. So mas maganda guys, ipatulo nyo muna bago nyo kainin kasi yan oh, marami. Dumidikit siya dito sa ano dila. Ayan. Hmm. Pero ito masarap na. Ayan, pero marami pa rin dagta.
Sarap siya guys. So matamis na. So pag gusto niyo makapanood guys ng mga ganitong mga video, so i-follow nyo guys ang ating Facebook page guys, Kuya Tom's Travel Adventures. So paki-share na rin guys bilang suporta sa ating channel.